Hey guys, I'm back! Okay, sakay tayo sa mga trending ngayon. Baka mamonetize na yung YouTube natin. <laughs> At may mapagkakitaan na natin. Okay? So, nandito tayo. Nasa ano ako ngayon? May thank you ulit sa Newport at meron na naman silang pa-hotel sa atin. Okay? Siyempre, expectation is magsusugal tayo. Pero, tipid-tipid muna. <laughs> Ayoko namang mabawi nila yung pinahotel nila sa akin. Gamble moderate, gamble moderate ulit mga kahipakers, ha? Okay, Fruit Ninja ng Pasay. Okay, this is, puno to kanina, ha? Kinain ko to habang naglalakad eh. So, one hundred pesos lang to. Ano mo? This is <laughs> amazing, okay? And may binigay sila sa aking sauce. Sabi nila masarap daw to sa fried chicken kung ayoko sa ano, sa prutas. Pero how I wish nang hingi pa ako ng extra. Tangina, ang sarap niya. It's like, parang ano siya? Spicy strawberry. Damn, it's good. And the usual chili pepper cocaine. No, just kidding. <laughs> Ano to? Uh, sili na may asin. Eh, sili na may asin. Tama, sili na may asin. It's a salt, spicy salt. Right, so again, this is for a hundred pesos. Yung mixed fruits nila. Pwede namang pinya lang, fifty pesos. Ang sarap ng pinya, ang tamis. Strawberry, this is cheap. one twenty. This is cheap. Konting lakad lang if nasa ano kayo. Nasa bandang Resorts World, kung naka-check-in kayo, punta kayo ng morning, mga eight A M. Yun. Mura lang siya. Let's try it. Mm-mm-mm. Matamis yung pinya. Ayan, first time ko lalagyan ng sauce to ah. Damn! Kakaiba yung feeling, guys. Isipin mo for fifty pesos, you get to experience something different na matitikman mo sa mga resto na mamahalin. Yeah. Mm. Sarap, putang ina. Kumbaga luxury doesn't need to be expensive naman. You just have to ano, So have to find the right place. Okay? And <laughs> buenas din minsan. Last time, nasa Marriott tayo eh. That's a five-star hotel. Ngayon naman, nasa ano tayo? Lang eh, no? Nasa Holiday Inn Express tayo. So, I think this is just a three-star hotel. So, kita ko rin yung difference ng three-star sa five-star. There's a big difference. Like, yung number one sa room, and dalawa, yung sa staff nila, super attentive talaga sa five-star. Di ko alam kung nagkataon lang ha. Dito sa Holiday Inn Express, okay naman. Hindi ko naman sinasabing kupal yung mga staff dito. Pero not as ano, not as urgent dun sa Marriott. Sa Marriott, pag sinabi kong, oh, lalabas ako in one hour, pagbalik ko, clean up na yung, ano ha, tidied up na yung room ha, tidied up na. Pero dito, yon unfortunately, pagbalik ko after one hour, nga nga, wala pa din naglinis. Pero okay lang. Okay lang, baka ano, baka understaffed lang sila or something. Okay? Pero it's, uh, yun nga, based on my experience sa five-star hotel, di ubra yung ganun. Anyhow, nandito tayo <laughs> para kumain ng prutas. Okay? So, good sa tayo sa pinya. Hiwalay na natin yung pinya. Again, fruit, fruit ninja ng Pasay. May stick pala to. Kapuki naman, oh. Try naman natin ibang prutas kung masarap siya sa ano. Meron siyang watermelon, merong honeydew. Honeydew ba to? Alam ko ayaw ni BoJack Horseman yan eh. Yung mga nanonood ng ano, <laughs> ng BoJack Horseman. Kaya pala may stick, tang ina mo. Kaya may stick para makapili ka ng prutas mo. Papaya! Alam naman na natin yung lasa ng papaya, di ba? Sayang talaga to. Sana humingi pa ako ng extra. Binibigyan pa nga nila ako. Sabi ko, hindi, okay na yan. Para siyang strawberry na may, strawberry na may sili, you know? Hindi ko siya masyadong bet sa papaya. Super perfect na sa pinya. Mm. Try natin dito sa honeydew ba to?
Masyado bet? Bet ko siya sa pinya. Super. Parang di na yata ako makakain ng pinya ulit na wala tong amazing sauce nila. Hmm, it's good, man. Putang ina mo. Shit. one twenty. Damn. So, yeah. Uh, binigyan tayo ng two nights pala today. So, last night natin ngayon. Masarap siya sa maasim. It's ano eh. It's good. It's good sa strawberry, pare. Sarap niya sa strawberry. Strawberry con strawberry. Mmm. Sarap, sarap. I wish ma-experience nyo rin to. Again, Fruit Ninja ng Pasay. So, I think kung i-grab nyo to or i-aangkas nyo, ang pin is ano, Poys Pares. P O Y S. So, Ginebra fans. <laughs> Poy Erram. <laughs> Tangina. Anyway, segue, talo tayo. Bawi na lang. Fuck, di ba? Mmm. Ito nga nakain ko ngayon, di ba? one hundred pesos, mixed fruits. one twenty, strawberry. That's two twenty. fifty pesos yung extra pakwan. two seventy. Ito plus fifty. three twenty. We are having a healthy snacks ating amazing hotel room. Sorry, ang gulo na. Courtesy of Newport World Manila. Newport World Manila. Hindi pa rin ako makamove on sa old name na ng Resorts World. Pero nung nag-Newport sila, namimigay sila ng pa-hotel. So, diba? Okay, so again, ang aking favorite tagline, huwag magtipid, magsipag. Kinuha ko yun from someone, sana hindi nyo kilala. Pero ito ang original ko. Huwag magtipid, magsipag, at syempre, magsugal. Sugal moderately. Putang ina, pinagpapawisan ako anghang nito, gagi. Maanghang siya na masarap. Mmm. Works perfect sa ano. Yung pakwan ko, in fairness, matamis siya. Ay, itong pinya ko, matamis siya.
Mm, mm, mm. Pero pag sinawsaw mo dito, nagkakaroon siya ng different identity niya. Mm. Sorry, di ako makamove on. <laughs> Up. Okay. So mga kahipakers, sorry wala pa akong vape unboxing video ah. Soon. Balak ko sana mag-vape unboxing dito, kaso nga lang wala silang smoking room. May dala akong vape, promise. Teka lang. Wait lang mga kahipakers ha. Baka sabihin nyo, binubullshit ko kayo eh. Ito, may dala akong mga vape po. I-unbox ko sana from S V L. Woo! So nga lang, mga naman tayong tanga kung mag-unbox tayo, di natin mahihipak, di ba? So, maybe next time na lang. Basta utang ko sa iyo yan ha, sa inyo yan ha. Ito ang ating vape unboxing. Just can't do it here. Wala silang smoking room. Baduy! Tangina. Sige, anyways, huwag magtipid, magsipag, magsugal, pero moderately ha. Yung sobra mo lang, pang-aliw mo. Huwag yung pangbayad mo ng bahay, ng kuryente, <laughs> pang tuition ng anak mo. Utang na loob, you're gonna be fucked if you do that. Okay? Grind lang ng grind. Grind lang ng <laughs> grind. Bye-bye.